Mga idol, kunin natin tong langka sa farm namin mga idol. Ang tamis nito mga idol, hinog na mga idol. Ayan, ang lalaki mga idol, oh, ang laki yung langka oh. Masarap to kainin idol. Yan mga idol, ako nang gilungis mga idol. Kay mga untag langka mga idol. Samahan niyo ako sa aking video mga idol. Wala akong itak dala mga idol. Ako lang ning lungis, pungis ba. Pagkalamian ng langka mga idol. Paborito ginako ni mga idol kay lami kayo kaunon. Mga idol. Naglilipara na yung mga manok namin mga idol. Dito sa farm namin mga idol, maraming mga manok namin, mga native. Nyugan to mga idol, nyugan. May manggahan, may langkaan. Ito masarap mga idol, hinog na. Uy, hulog na mga idol. Hanggang dito lang ating video mga idol. Kasi kakain ako ng masarap na langka na hinog na mabango na matamis na langka mga idol.